Mo ngadto ra kog eskwelahan, way sud-an-sud-an. Kaon ako fresh kanon pero okay ra man. Mga kanang kuan ra man sad nako, magwanta ra sad nako.
Basta lang gyud maka-eskwela.
Mm.
Yan po guys, ah, dito po tayo ngayon sa Bungdo. So binalikan natin yung na-scout natin sa mga nakaraan, yung pabigas natin na scout sa nakaraan. So balikan po namin ngayon. Yan, shout out uh, sa ating sponsor ngayon. Ila- Ang bahay po nila nandoon sa baba. Yan sa baba. Yan, sana may tao sa bahay nila ngayon. Si, si ang balikan po natin ngayon si Chamsi. Si Chamsi at saka yung uh, si Chamsi at saka yung ano niya, lolo at lola. So samahan niyo po kami. Pababa pa tayo. Iwan lang muna yung ano, groceries. Ito po yung ito po yung bahay nila. Sa nakaraan po dito, doon natin sila nakita si tatay ng ano po, ng tabas ng damo. So, ito po yung bahay nila. Malayo po ang kapitbahay nila dito. Ayo.
Ayo. Maayong hapon. Asa mi mo agi? Wala iro. Wala iro. Dito tayo. Wala iro. Wala mamaak. Maayong hapon. Tay. Nakaila pa ka namo?
Hindi, hindi ko lang sa kadiyot. Sana makalusok tago mo.
Oh.
Ay.
Sana man.
Maayong.
Ala.
Bakit galit si tatay? Naka nakahinomdom ba mo namo?
Oo.
Ha? Asa inyong balay dapit?
Oh, kini.
Kini, kana.
Hmm.
Oo, abuhan.
Yan po din eh.
Abuhan ni.
Abuhan eh, abuhan.
Ah, saing saingan dito. Doon kayo matutulog.
Oo.
Oh.
Ah, guba na.
Katong kisa ito pangalan nimo tay?
Lauro.
Lauro, eh, si nanay.
O si Rosina.
Ro, Rosina.
Oh, nasaan po si Chamsi?
Eskwela.
Wala pa niabot.
Wapa.
So maabot to karon.
Oo.
Oo.
Para gabi na sa parang sige.
Gabian man kay lakaw ra man gud siya.
Dahas mo nga ri, oy.
Maglakaw ra.
Oh, gikan sa kuan, oh,
Arito lang pikas ito sana
Oo.
diri pikas oh.
di.
Yan po, ah, dito po sila magsaing guys. Oh, ang daming kahoy. Oh.
Oo.
Ang daming manok niyo dito.
Ha?
Ang daming manok. Tay, anda, daghan kay manok.
Ah.
Oh, naa day diri agianan.
Oh.
Oh, mao din inyong balay din eh.
Oh.
Unsa man sana diha?
Ah, kan C R
C R?
Siyara na.
na, C R.
Ah, C R.
Oh.
Si ano mo yan bro, I ilagay mo dito bro. Mm, kunin mo yung isa.
So, so.
Mm. Yan po guys, si Chamsi, nandoon pa sa paralan.
Maglakaw magula siya.
Maglakaw ra si Chamsi.
Oh, maglakaw.
So dili to siya magabian.
Ay, gabi, gahapon, gabi, gabi na sa na
Para gabi ano ito. Asan sa eskwela tay?
Asa na eskwela?
adlaw.
Asa sa eskwela?
So, sa doon na kan kagay.
Sa sa bundo.
Ha?
Ikaw na sa kagay dapit niyang eskwelahan.
Nasa sa sa ito. Pwede yung kautuan ako.
Ha?
Ayarang apason?
Hala.
Asa rapit ang kagay?
Ab, kuan man maglakaw ra to siya.
Doon sa
Maglakaw ra. Asa siya moagi?
Karsada, nubay.
kani nga karsada.
Kani din he?
Oh.
Mm.
Ana sa may kuan mo, may tinsid, may ingo pa ka nga to.
Hala.
Mm.
Na musuliko pag abot sa may tinsid dito, musuliko pag yun nga to.
Hala, oy.
Oo. Mm.
Ay, naana ron, naglakaw lagi to ron. Kay nana ron.
Naglakaw?
Namuhi na ron sila. Niya, maglakaw ra man to nga re.
Mm.
Siri kanto sige.
Hala, asa man to siya?
Naghinomdom pa ka na mo?
Oo.
Ah, oo, kay dire <laughs> dire mama kay kan.
Mm. So nin Oo. So ngayon po ay bumalik kami dito.
Sila ko.
Mayroon kaming mayroon kaming sorpresa sa inyo. <laughs> Naami sorpresa.
Kaya ako rin, o sabon, kuan man, nagapos mo akong manok na.
Mm.
Kari po, sige ngo na itaw.
Lingkod sa dira oh.
Ah, sige lang.
Dili, lingkod dili.
Mm.
So, sa lang may mga manuka oy.
Yan po guys, hintayin natin si Chamsi. So, ayun daro, cute kayo mong daro tayo.
Dili.
Wala nang nagamita.
Ay, gagamit pa na oy.
Gamit, ga, gamiton mo na eh.
Ha?
Gamit pa.
Magdaro pa tayo ka tayo.
Oo.
So, ang imuhang mga anak,
Ang akong kago, no, baligya man kay
Mm, malayo.
ang inyong mga, to sa layo inyong mga anak, kamura gid dinhi.
Mm, kami ra din tulo.
Yan po, sila lang sila lang tatlo dito, si nanay, si tatay at saka yung apo niyo si Chamsi.
Oo. Oo.
Oh, kayo lang dito.
Mm.
Napakaganda po yung lugar nila dito.
Oo.
Peaceful na peaceful. Kinsa po ning mga manok mga hiniktan diri tay?
Ah, ilahan ng uban.
ako ah.
Mm.
Ikan ma diha katong itong bayo.
Mm.
Ulahan ning uban og manok oh nya mo asa ning uban.
Ah. Gibuhi-buhi daghanag manok oh.
Gibutang na. Oh.
Mayroon pang mga pato, no?
Huh?
Hmm, mga pato.
Oh, ay itik mo na.
Itik.
Oh.
Mm. Mm.
Gi gida po na ngare.
Mm.
Gipabuhi.
Yan po eh. Nakabalik kami ngayon dito.
Uh, lipay.
Oo. Sa nakaraan po eh nabigyan namin kayo ng uh, ten kilos.
Nagkuan man gud mi diha oh. Nagmarik-marik mi diha ana ba.
Ah, nag, nag ano kayo diyan, nagbungkal.
Na na na. Oh, ana marik.
Nagbungkal para taniman ng kamote.
Kalbasa.
Katong basa og katong batong.
Kalabasa. Mm. Mm.
Kanang kalbasa puti.
Kuan ni.
Magulian sa inyong mga anak din eh.
Di oy.
Wala.
Minyo naman.
Ah, mga minyo na.
Oh, nya.
So kamo na lang dire, mga tigulang na.
Oh, kamera gyud.
Oh, kami lang do. Na katulo akong apo lagi.
Mm.
Kamera gyud.
Mm. Ang inyong silingan dire layo. La.
Oh, dito babaw.
Mm, kana diha.
Wa naman yang tuyo.
Mm. Ito mayroon pa tayong groceries.
Wala oy.
Mayroon pa yung groceries eh.
Sa Samsi.
Pwede siguro to sugat-sugat to nimo bro no.
Mga rasada naman ka to sinay.
Oh.
Ang paso nay.
To kagay ko no bro.
Ha?
Kato kato bitong eskina to pa ba?
Kage.
Kagay no? Dito no kagay babaw no.
High school.
Oh.
Kanang eskina diha din dito babaw.
Nagmaglakaw lagi to.
Ako na itong paso nay kaya madali.
Nya, na maka makailaka ta sa imo ha?
Kaila, kaila ako na Kaila ko eh.
Ha?
Magmotor ra siya.
Kanang kuan na mag basta maglakaw ra to.
Mm. Yan na uh, sunduin ni bro Tata kay kasi sabi ni nanay maglakad lang daw si Sa- Chamsi pauwi.
Maglakaw ra gyud.
Paingon sa eskwelahan ay maglakaw ra pod.
Lakaw gyud. Lakaw gyud.
Napod siya kauban rin maglakaw.
Ay wa usa na man na sila yung mga sakyanan no, mga uban.
Nya.
Uh-huh.
Namay mo sila.
Maka kuan ka to siya nga to.
May pag ako
Dito.
Kaila ra to siya.
makuyugan ko na ha kailangan to.
Mm.
Ah.
Uh, yan po ay si Chamsi daw, maglakad lang uh, patungo sa school at saka pauwi.
Mm.
So ngayon uh, kadalasan
Pauli.
Oh, istorya lang na kay
na uh, magabihan.
Oh.
matuka ko manok gihapon na.
Oh, sige.
Sige, ito ako.
Lawgi sa imong manok kay pabuto na hintayin namin si Chamsi.
Oh. Oh.
So kapag uh, Bakit po ay wala bang ano dito kanang masasakyan, yung wala ba masakyan nga kanang habal-habal?
Ay, naa may mga motor kanang mahal po plite lagi.
Mahal.
Hmm.
So para makabudget eh maglakad lang si Chamsi.
O lakaw lang pud siya.
Mm.
Nya magkuan na. Baon siya kanon nya. Ug wa may sudan ah mag adto ra siya magpalit og na may poy magluto-luto diha utan-utan kanang mga kuan diha magpansit ana palit lang pud siya diyes iyang isuwa sa udto.
Mm. Mm. Unsa unsa grade ni Chamsi gani?
High school naman na siya karon pa man na siya nag high school.
Mm. Lah kada ang daming manok oh.
Oh.
Oo, si tatay nang ano nag, nagpakain sa mga manok at saka mayroong mga itik.
Mm. Mm.
Mm.
Wa gid yan ay. Nako na nagbugwal-bugwal lagi mi diha oh kay nahuman naman to na maghabas didto oh.
Mm.
Ah, amo na silang gi lungag-lungagan oh.
Mm. Yan, ang dami silang, ang dami silang tanim dito. Ah, nandito na si Chamsi.
Oh.
Oh, kumusta?
Nana?
Okay raman.
Lakaw.
So, lipay ka, nakabalik may karon.
Uh, di man ka kite.
<laughs> So, na natagbuan ka?
Dito ra sa kanang dapit sa katong lugsag kaunan pa.
Uh.
Katong dito pa sa
Ribada?
May ganin, kaila si bro tata nimo? Ha? Nailhan ka?
mm.
<laughs> Oh, sige, ay lang sa ibutang lang sa imong bag diha.
Ya.
Ay lang sa pag-ilis kay na kay hapit na gabi eh.
Mm.
Layo kay lang eskwelahan ay.
Layo lagi. Wa pa gyud dito.
Napagyagian nga mingaw.
Uh-huh.
Oh, wow kayo, lakaw lagi.
Yan, nandito na si Chamsi.
Lakaw na siya.
Smiling kayo.
Oh, lakaw.
Uh. So, tay, dali diri tay.
Dali ay.
Ay, maglingkod ta dari, ibutang sa gudi di ari. Dali tay. Anya lang, ana lang sana, ibutang ari, ibutang ari kare, ibutang ri ari. Oh, hayag ra bro. Oh, ana lang.
Hmm, yeah.
Dali.
Dali. Dari. Ah, dari ka tay.
Tatay oh, nalawag pa sa tatay manok.
Si tatay oh, nag nagdala pa ng pagkain sa ano. Si Chamsi, sinundo ni Bro Tata sa school, nagmotor. Kasi malapit ng magabi. Kaya uh, sinadya talaga namin na ganitong oras hapon na pumunta kami dito kasi alam namin si Chamsi nandoon pa sa school. So ngayon po nandito na si Chamsi. So masaya Chamsi na nakabalik kami dito ngayon.
Mm.
Nakainom na ba ka namo o nalimot na ka?
Nagailang pagyapon.
Nakainom na ka itong gitagaan tika og one thousand.
one thousand.
Si Chamsi. Ano si apelyido ganin ninyo sa karon?
Flores.
Ha?
Flores.
Lores.
Flores. At siyempre si Tatay. Kaway-kaway tay. Ah, si Tatay. Si Tatay.
Lauro.
Lauro, yung uh, sa nakaraang mga buwan ay nag-scout tayo, nagdala tayo ng mga bigas. So si tatay, sila tatay, si nanay, isa sa nabigyan natin ng bigas.
Mm. Mm.
Di ba tay?
Oh.
Naalala mo pa?
Oh.
Si Tatay Lauro at saka si nanay.
Oh.
Ano pangalan ito ni nanay?
Rosina.
Ha?
Rosina.
Rosina at saka si Chamsi.
Oh.
Ah, na nabalik kami dito ngayon kasi napanood sa aming uh, sponsor yung vlog natin dati, yung video.
Mm, nakuha naman kuno dito.
Oh, nakita.
Nakita ko no ka sa video nila.
So, yan po ay nag-request sila na balikan namin kayo.
Muna nabalik ko.
Mayroon kaming twenty-five kilos na bigas at saka mayroon kaming uh, groceries.
Mm.
Ito po, mayroon tayong groceries.
Mm.
Madami ito. Yan, madami. Sari-sari ito ha.
Mm.
So, mayroon ito mga dilata, Milo, noodles, mga kopi, gatas, ay, yung uh, sugar, biscuits.
Mm. Mm.
Mayroon din itong biscuits. Yan po.
Mm.
At saka, matanong Chamsi, uh, bakit po nga maglakad lang kayo?
Wala, wala daw kasi pamasahe papunta school kaya papunta doon wala talaga.
Maglakad.
Magba, uh, magbaklay talaga ako.
Oh, maglakad ka lang.
Ah, ah.
Patungong school, pauwi. Medyo, medyo may kalayuan yung school ninyo.
Ah, ah.
So wala, walang, walang ano, pang, pang pamasahe, no?
Layo lagi. Wa mahurot man yang pamatay. Ah, lakaw lang yun.
Oo.
Buntag, hapon, lakaw.
Tay Lauro, maglakaw ra gyud imong apo.
Oh, lakaw.
Oh, lakaw ra ginton.
Oo.
Wa may og mosakay pod. Mahal man kay plite. Sa gatos man sa ngadto pa dong.
Mm.
Mahal-mahal man pod ng motor.
Yan po guys, sa sa mga hindi nakapanood sa nakaraan naming video, si Chamsi po ay dito na lumaki, dito na nakatira kay uh, Tatay Lauro, kay Nanay, kasi si Chamsi po, uh, yung nanay niya, nag-asawa na, na nag, nag-asawa na ng iba, yung tatay ni Chamsi, isang uh, Muslim. Pwede lang, mahi, ma, na tong Muslim, no?
Oo, oo. Oo.
Isang Muslim, parang hiwalay yung uh, tatay at nanay niya, at saka yung tatay ninyo may iba na ring pamilya. Yung nanay niya may iba na rin, na ring pamilya na doon sa ibang lugar. So di, dito ka talaga sa lolo at lola mo.
Di man siya mongadto sa iyang mama.
Di ko moadto sa akong mama man kay
Waon bitaw unta ni siya.
Hmm.
kanang kuan ay dinhi man gud ko nagdako sa akong lola niya. Ang ang naman pud akong kanang biyaan silang lola nga sila man ginagdako sa ano dinhi man gyud ko nagdako sa ilaha gyud. Sila man nagatiman sa ako sukad paggamay. Ang ano sa ako silang biyaan niya moadto ko sa akong inahan. Murag mahog na pud ko kanang way pabatasan.
Oh, so maluoy kasi imong lolo o lola kay mga tiguang na puno.
Oh, lagi na pud ko.
Wala sila kauban diri.
Mm.
Oh. Sa mga anak ni nanay at ni tatay nandoon din sa ibang lugar.
Mm.
Minsan lang no, dumalaw dito. Mm.
Di man mo di mo maari.
So buti na lang nandyan ka, dalaga ka na. Ilang taon ka na ba?
thirteen.
thirteen. Anong anong grade?
Seven.
Grade seven. So but, buti lang nandyan ka, makatulong ka sa lolo at lola mo. Bukod nito, Chamsi, bukod nitong Bigas at groceries. Nay, mayroon akong ibigay na cash sa inyo. Ha? Para mayroon kayong magamit-gamit.
Mm.
Samse? <laughs> Ang saya ni Samse. Oh. Ito po.
Mm.
Tay, na ako'y kwarta ihatag para naamoy magamit-gamit po ha.
Ah. Ah.
Oh,
Nanamoy bugas, dugay na mo kapay tag bugas, naamoy mga groceries.
Ah.
Oh, kanina unsa inyong sudan ganiha?
ay utan pulos kamunggay. Naa man gyud akong utan diha oh.
Oh.
Wagi sudan.
Ha?
Way budbud.
Wagi sudan.
Wala sudan?
Wa.
Ma mag-ihaw mo manok kay daghan mo manok.
Utan ra gyud. Di makayo mo kaon manok.
Ay di.
Oh, ganiha unsay balon nimo ganiha?
Ay pulos kan-on.
Wala ra kanang pag ngadto gani nako sa akong eskwelahan nangita ko kanang kuan ay akong kanang ballpen kay akong ballpen nahurot na niya. Kanang nanghuwam ra gud ko sa akong kanang classmate niya. Kanang ang ako pong notebook nahibilin pod dira, wa pud ko kasuwat dinha sa akong papel ya karon magsuwat pa pud ko niya. Wala na man koy ballpen, ambot lang kung unsa ako isuwat pod.
Na nahutdan kag ballpen. <laughs> So wala ka ni palit og ballpen.
Wala, anang wala man ako didto niya. Ako pong gibalik og kanang hatag didto sa akong kanang gihuwaman.
Oh, kanang moadto ka sa eskwelahan, nasa kay kwarta mahatag ni lola nimo.
Oh, baynte.
Pila man pod? twenty.
Oh.
So dili lang ka mamasahe, mag magkuan na lang ka, maglakaw lang ka para makasave.
Oh. Mm.
Sa ma, sa paniudto dito ra ka mapalit og sudan.
Oh, nya kanina pag paniudto nako ngadto ko sa kantin wa naman po'y sud-an.
Nga magba
Ang akong gisud-an kay cracklings ra.
crackling sa imong gisudan.
Oh.
Oh, nya okay ra nabusog ra ka.
Oh, okay ra man.
Hmm, ballpen na oh.
<laughs> Oh, binigyan agad ng ballpen, oh. Grabe, binigyan agad ng ballpen ni Bro Tata, oh. So ito po ha. Meron akong ibigay. <laughs> Yan, ito po. Ayan po, ito po. Nay, tay.
Mm.
Na ako ihatag sa inyo ha.
Mm.
Advance Merry Christmas. Hapit ng Pasko, no?
Oh.
Malapit ng Pasko.
Kapit na.
So, timing.
Oh. Oh.
Mayroon kayong pamasko, hindi na kayo masiro ngayong buwan.
Oh. Oh.
Ah.
Ah, mayroon ng pamasko, <laughs> ang dami, no? So, mayroon pang cash.
Oh.
one thousand, two thousand, three thousand, three thousand five hundred.
Mm, salamat. Ah. Mm. Lipay.
Tay, unsa imo ikasulti?
Lipay.
Ah, sige. Bisa mga sa
Salamat gyud ani na nami
Oh.
kalipay niyo ba?
Oh. At siyempre, mayroon kang one thousand pang pangbaon.
pinaskuhan. Oh, naa mi pinaskuhan.
<laughs> Pangbaon, pangbaon yan ha, one thousand ha.
Oh. Oh.
Mm. Pero dugay-dugay na na mahurot. Ha? So masaya?
Ah.
<laughs>
Salamat nako. Salamat gyud.
Oo. Yan po, maraming salamat sa sponsor natin ngayon, Sir Steven sa Melbourne, Australia at ni Sir J sa U K. Maraming salamat po sa inyo. Nakabigay tayo ng groceries, mayroon tayong bigas, uh, three thousand five hundred cash para kay nanay at tatay at saka one thousand Para pangbaon ni Chamsi. So Chamsi, unsay may kasulti?
Salamat kaayo.
Ah, ako mas ikasulti nga salamat kay tanan kay kanang dako na kay ni maikatabang sa amoa labi nag sa akong pag-eskwela.
Oo. So mayroon ka ng pagba pambaon.
Oo.
Ha? <laughs> So masaya.
Salamat kaayo gyud dako.
Oh, advance, advance Merry Christmas.
Mm.
<laughs> Dinay.
Naa na ko'y pinaskuhan.
Oo.
Salamat gyud dako gyud salamat gyud.
Oo. Tay, ikaw tay.
Mm.
Ah, salamat lang ni Preskuhan mo, agiyag pa ninyo, kalipay.
<laughs> Oo.
Ay.
Mayroon ka bang cellphone?
Ah.
Okay lang yung cellphone ninyo?
Mm, murag magpalit na sad tangay kog lain nga cellphone ani kay para sa akong kanang school niya. Ang kana man gud kay na full storage na.
Full storage?
Oh.
Ano po, yung uh, mababa lang yung ganun.
Ah.
Huh? So,
Amot lang makapalit pa ko. Sige bitaw kog ingon ni Lola nga la palit tag cellphone labi. Nya bisan lang kanang kuan oh.
Nya ma maigo ra man sad makapag og kwarta. Maigo ra man pud sa bugas. Di gay kapalit sudan.
uh, oo. So, di hindi gid
Hmm, kay mahal kay bugas.
Tinuod gyud.
mauna ang cellphone, ang ano talaga, yung bigas.
Mm, bugas yun.
Oo. Sige lang ha, mag-pray tayo baka may mayroong mag-sponsor ng cellphone sa inyo.
Bugas yun.
Hmm.
O mababa ang storage, so sa pag-aaral niya, uh, nahirapan po siya, so kailangan siya ng bagong cellphone. Sige lang ha, uh, mag-pray lang tayo ha. Oo. Sige ah, yan po ah, ano, ah, hindi na kami masyadong ah, magtatagal kasi malapit ng maggabi. Oo.
Mm.
So ah, sige, advance Merry Christmas sa inyo ha.
Ay maghikay sa tag panihapon.
Ay na lang. <laughs> Ay na lang.
Lagi.
Samsi, last week unsay imong ikasulti last last.
Lagi.
Salamat kaayo.
Uh.
Dako gyud salamat gyud.
Dako na kay tanan ni nga kanang ikatabang sa amoa.
Uh. Uh, sige, bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye.
Mm.
Bye-bye na, bye-bye na.
Salamat dako salamat gyud
Salamat lagi tao mo
Uh, uh, sige.
salamat gyud ani. Salamat dako gyud salamat ani.
Humay na imong mabawon Samsi, ingka ganina.
Ha?
Ako ray lahi sa among kanang kuan ay akong mga amiga kay akong mga amiga puros humay ilang kanang kuan ay ilang kanon niya ako ray mais.
Mais ang imuhang kan kanon,
Hmm?
Ah.
Mm.
ang kanin mo mais.
Mm.
So yung mga kasamahan mo doon, mga mga humay ang ilang kanon.
Mm.
Mm.
No. So ngayon, mayroon ng pangbaon na humay.
Ah.
Madami pa, no? <laughs> Dito po.
<laughs> Oh, makabaw na.
Ayan. Oh. Sige ha, Chamsi. Ano lang ha, patuloy lang sa pag-aaral ha.
Ah.
Ma-absent lang ni siya og naay mo doon.
Oo.
Oh.
Oo. So eskwela gid ha.
Ah.
Padayon sa pag-eskwela. Ayaw jud og kuan pinariha sa uban, ha?
Ah.
Kay ang kung magkugi, kung maningkamot, naa gitay ma kuan, naa gitay maani, naa gitay mahimo inog umla, ugma damlag.
Mm. Mm.
No. So unsa may pangarap din nimo sa imong kinabuhi, makahuman og eskwela, sa imong pag-eskwela, ano ano ang ano po yung gustong maging
Mm, mag-teacher.
maging teacher?
Ah.
So maningkamot, istor eskwela tarong, mag-aral ng uh, pag-igihan ng pag-aaral, pagsipagan, ha?
Ah. Ah.
Para makamit yung uh, pangarap po ninyo.
Mm.
Ha? Uh, smile.
<laughs>
Ah, tuloy ko na ni.
Ala, diha lang na, diha lang na, oy.
Ano?
Sige, ah, yan po ah.
Bukat kini tay.
Ah, di na lang
Agoy, diha lang na, oy.
Ipasok mo kay mabigat.
sultana.
<laughs>
Ya.
Diha lang na, diha lang na.
Saka itong groceries bro, mabigat to.
Ala, oy, kadako yung salamat gyud ani. Salamat gyud
Mm.
Hmm.
kaayo.
Nay. Oh, daghan kani nay, dilata samsi na kay mabaw maka.
Oh.
Napa na yung mga munggos.
Itlog na itlog ano.
Oh.
Uh-huh.
Dako gyud salamat gyud.
Yung yung biplo pwede na inyong mantikaan ha. Mm.
Ay.
Isaglan mo itlog.
Sige tay, bye-bye na tay.
Oh, salamat.
Oh. Mang magunsa tag panihapon.
Ay na lang.
Okay.
Uh-huh.
Bye-bye.
Oo.
Yan. Diyan po ang ano nila, uma oh. Lapit lang. Patag.
Dami na ng kahoy dito.
Kahoy oh, grabe oh. Asog-asol. Ah, mayroon pang alaga sa tatay oh. Pangbintaw daw to, hindi pang sabong.
Pangbinta.
Dito, may itlog ng manok dito ba? Oh, may itlog oh. Hmm.
Oh, yung salamat.
Itlog.
Ay, nay itlog.
Mm.
Nangitlog.
Nanay.
Nay manok.
Nanay oh. Wala, pero na itlog nay. Oh.
Oh, na atuod.
Mm.
Na nangitlog ng bay.
Mm. Mm. Kan kay magmanok buhi nay ba?
Na ba na.
Magbuhi-buhi gyud nay no kay in kaso wa gyud bugas nay ma naay kabaligya.
Bigya gyud.
Oh.
Ari sa meneh ha.
Oh, mani magmang sa tag panihapon.
Yan na.
Bye.